Walang trabaho ngayon si tatay, pero mukhang maghapon nga lang kami sa bahay ngayon. Kagabi pa nga hindi maganda ang panahon. At hanggang ngayon nga hindi pa rin tumitigil ang pag-ambon-ambon. Mag-aalmusal na nga kami nito at ito nga mga isda ko ay humihingi na nga din ng mga almusal nila. Noodles nga ang almusal namin at pinauna na nga ako ni mama dahil tinatapos pa nga nila yung labahin nila. Madaling araw pa nga sila nung magsimula dahil medyo madami-dami nga din yun. At kung kailan nga sila naglaba ng madami ay ngayon naman hindi magpakita ang araw. Habang nagpapalamig nga ako ng noodles ko, sumandok na nga din itong sila mama. At eto pa nga sila naglalagay ng kalamansi sa kanilang noodles. Nakatapos na nga ako mag-almusal. At dahil may oras nga ang paggamit ng aking tablet, ay pinag-practice na nga ako ni mama ng cursive. Kaya hindi pala gumana itong ballpen ko ay may stopper pa pala. Medyo mabagal pa nga ako magsulat ng cursive. Pero okay nga lang yun dahil kaya ko na mag-cursive. Sa tatlong words pa nga lang ang nasusulat ay tuwang-tuwa na nga agad ako dito. Kung napapansin nyo, wala na nga dito si Tomato. Gawa ng pagkagaling nga namin sa San Juan ay sumama na nga siya kina Lola. Pero ang mga gamit nga niya ay naiwan pa dito. Hinihintay ko nga na makabalik siya dito dahil may 10 notebook pa nga ako na ibibigay sa kanya para hindi na siya bumili pa. Eto nga ay natanggap ko pa sa Cipriano nung nakaraang taon at hindi ko na nga magagamit ngayon dahil spiral na nga ang notebook namin. Flex ko lang pala itong balutan na nabili namin ni Mama. Grabe naman pala ang laki niyan. Mukhang hindi na nga talaga matutupad ang diet ko sa pasukan. Ilang araw pa naman bago magpasukan. Pero nakaredy na nga agad itong bag ko. Mukhang gustong gusto na nga ako mapalayas ng mama. Ako nga palang pumili ng kulay ng pantasa ko. At katerno nga nito ang correction tape ko. Nakakatuwa nga itong correction tape na napili ko. May pambura sa ballpen at may pambura na nga sa lapis. Dahil 2 in 1 na nga pala ito. Tatlong ballpen na nga ang daladala ko. Para may extra pa nga ako pag hindi tuminta ang isa. Isa nga lang din ang lapis ko. Dahil bihira na nga din kami gagamit nito. At pinaglalagyan na nga din ni mama ng pangalan ko. Bigay nga lang din itong color ko. At nag-iisip nga ako kung bibili pa ako ng original. Dahil madali nga din mapuputol ito sa akin. Nang mabili nga namin itong gamit ko, ay inayos na nga agad ito ni mama. At para mas excited pa nga siyang pumasok sa akin, itong mga notebook ko ay nalagyan niya nga din ng plastic cover. Problema ko nga itong notebook ko dahil spiral siya, kaso nga, sabi nga ni tatay parang pang high school na nga. Ay bahala na, pare-parehas din namang susulatan. Sabi nga ni mama pag nag-high school na nga daw ako, ganito na nga lang daw kaliliit ang sulat namin. At ako nga ay taka at di ni nga sinulat. Buti na nga lang at may correction tape ako. At masusubukan ko na nga ito. Sabi ko nga kay mama, marunong na ako gumamit nito. At tignan niyo naman ang nangyari. Akala ko nga ay nasira ako pa. Buti na nga lang at naayos agad ni mama. Sabi ko naman sa inyo, mas excited nga sa akin si mama. Ilang araw pa naman ng pasukan, pero naplantsa niya nga agad itong mga uniform ko. Hindi ko nga alam kung magagamit ko pang iba dito. Dahil ito nga ang ibang shorts ko ay sobrang liit na pala nung maitabi sa bagong shorts ko. Pinakuha nga ni mama ang black shoes ko sa ilalim ng kama. At ginabok na nga ito dahil nung Marso pa nga ito nung nabili. Nakabili nga si mama nitong set ng shoe shiner. At papahiran niya na nga Daw ang mga sapatos ko. Pinasukat nga ulit sa akin ni Mama dahil naalala niya. Mabilis nga pala lumaki ang mga paa ko. Mabuti na nga lang at kasyang-kasya pa nga sa akin. Nagsaing na din pala siya dito bago mag-shoe shiner. Baka nga humawa pa ito sa kanin. Sumilip nga ako sa labas at umaambon pa rin. Sinimulan na nga ni Mama linisin itong sapatos ko. At hindi niya nga mabuksan-buksan ito. Sobrang hina nga ni Mama sa mga ganitong binubuksan. At lagi nga si tatay ang to the rescue sa mga ganito. At dahil galit nga siya kay tatay, ayaw niya nga magpatulong. At pinasubukan niya pa nga sa akin. Pero hindi ko nga kaya, kaya dinala ko na kay tatay. Ito nga, tawa kami ng tawa ni tatay diyan. Dahil hindi nga din niya mabuksan-buksan. At kung hindi niya nga ito mabubuksan, lalong magagalit sa kanya si mama. Ang dahilan lang naman kung bakit nagalit si mama ay dahil lang naman sa ayaw magpagupit ni tatay. Ay itong malago na nga daw ang buhok, ayaw pa magpagupit. Sabay na nga sana kami ng tatay, pero ang nangyari nga, pati nga ako ay nadamay sa hindi napagupitan. Nabuksan na nga at nagpahid na nga si mama sa sapatos ko. At habang nagsusulat nga ako, nagulat ako bigla sa sigaw ni mama. Habang binabrush niya kasi ang sapatos ko, ay nagtatalsikan na pala ang shoe shiner sa paboritong bedsheet niya. Ay ano, ako naman ang magsesermon ngayon. Ito nga at napakintab na nga din ang sapatos ko. Matatapos na din nga ako sa pagsusulat dito. Ay kaso nga, ito namang ballpen ko, kabago-bago ay nawalan agad ng tinta. Pinalitan ko pa nga ng kulay blue. Pero invisible nga din ang kanyang tinta. Ay nako, mukha talagang kailangan ko palitan ang lahat ng nabili kong ballpen. At baka nga kapag pasukan, uuwi ako na parang kumain ng pusit sa kakaihip ng ballpen ko. Para nga lang bumalik ang tinta nito. Ay ano kaya magandang ballpen ang mare-recommend nyo? Lagay nyo na nga lang sa comment section para masubukan nga ito. At may ilang araw pa naman bago magpasukan. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.